Hello guys, uh, welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So for this video, so dito tayo ngayon sa farm, uh, maliit backyard, backyard farm. So uh, nung ano, nung uh, bumaba ako ng barko sa interisland, so ang ginawa ko dito, nag-alaga ako ng mga baboy. So yung baboy na ano ko, dalawang inahin na ngayon, dati isa lang. Puntahan natin yung ano natin, yung isang inahin, yung unang-unang inilagaan ko. So ngayon, uh, ito siya. Buntis na siya. Uh, dalawang buwan buntis. So actually itong ano na to, itong inahin na to, hindi to ano, hindi siya as in hybrid. Uh, halo to, Bisaya. Mas pinili ko yung Bisaya kasi ano kasi yung Bisaya eh, yung medyo Bisaya mas produkto siya. Siguro depende lang yun kasi sa based experience ko, mas may produkto yung Bisaya. <clears throat> Talo lang tayo dito sa <clears throat> pagdating ng ano, yung bagong hiwalay. Talo tayo sa bagong hiwalay kaysa i-compare natin yung uh, yung hybrid. Kasi yung hybrid bagong hiwalay, malalaki talaga yung biik. Ito maliit. Pati sa patining talo rin tayo. So dito lang tayo kasi ang ginagawa ko, ayaw ko magbinta ng mga tawag ito yung mga bagong hiwalay tapos patining. Ang ano ko, lilitsunin lang yung tag thirty kilos. Kaya naman abutin natin yan sa mga ano niya, anak nito ng mga Bisaya na baboy. So so ang ginawa ko ngayon, parang ano ako, nagdagdag ako ng isang inahin. So ito, oh, buntis na rin to. Yung isa, uh, ito siya, anak ito ng inahin ko. Yung isa na yun, anak siya. Buntis na to, mga isang buwan pa lang. Ito yung ano ko, ito yung ginawa kong hobbies ng pagbaba ko galing interisland. Parang ano kasi, nung maliit pa kasi ako, uh, nasanay kasi ako pag-alaga ng mga baboy dati. Pero yung mga baboy namin noon is mga puro Bisaya kasi wala pang ano yun, wala pang hybrid. Itong uh, nanay nito, nanay nitong alaga kong isang ano, uh, manganganak to sa December December ba? December twenty-two yata. Oh, manganganak to. December twenty-two. Oh, tama, tatlong buwan na nga to. Ang tiyan nito. Tatlo na. Ito, uh, manganganak to sa January pa. Dalawang buwan na palang ano nito, tiyan. Tatatlong buwan na. Kasi nagpa-kasta ito noong ano, ah, nakalimutan ko yun. Ano bang buwan yun? Parang ano yata, yung August, August pa yun? August, August, ah, September seventeen. Oh, September seventeen ito, August. Ah, ito nagpakasta nung ano, August, ah, August twenty-eight. Oh, mga anak ko sa ano. Kasi ano siya eh, ah, hundred fourteen days manganak tong mga baboy. Pero depende, may umaabot ng hundred twenty, hundred eighteen days bago manganak. Kaya itong mga ito to talagang Bisaya. Pagpalo ng hundred fourteen days, manganganak talaga to. Veterano nga kasi yan eh, pagdating sa anakan. So ito, ah, <clears throat> bago pa lang itong ano, uh, una pa lang to na, unang bisis pa lang to nabuntis ito. So yung isa ko naman doon, nagka-problema kasi gawa ng, hindi ko alam kung ano ang nangyari dito. Ayaw kumain. Parang hindi natunawan yata. Ito kasi balak ko kasi, kaya to hindi ko bininta kasi ginawa ko nito para sa December, darating na Pasko, gusto ko to uh, gagawin kong litson to. Meron tayong handang konti. Kaya mas parang nadidismaya ako kasi gawa ng nag-ano nga to eh, nag parang may dinaramdam siya, hindi natunawan kasi yung tinatae niya speeds pa rin. Alright guys, salamat sa ano nyo. Share ko lang konti yung ano ko, yung lifestyle ko mula nung bumaba ako sa Interisland. Pero sa ngayon, uh, by December, babalik na ako ulit ng barko sa Interisland kasi mahirap kasi mag-alaga ng baboy. Mahirap mag-alaga ng baboy ng ano, uh, wala akong ikapinas sa pagkain nila. Yun ang pinakamahirap. Kaya ang gagawin ko, habang nasa onboard ako sa Interisland, gusto ko yung partner ko, siya mag-aalaga nito.
Lahat ng ano ko dito, income sa pagbababoy ko, dito ko nilalagay. Tinandahan ko to yung pinapagawa tong bahay ko. Oh. Yan. Ano pa lang yan? Kasi lalo na ngayon, ah, medyo naging ano, mura yung bintahan ng baboy. So ito yung ano niya sa bawat uh, harvest ko ng mga baboy ko, ito dito ko nilalagay. Dito ko ni-invest sa maliit ko na ginagawang bahay.